Kasi iba-iba may-ari dito. Tindahan dito sa bahay.
Ito, ah, one sixty ang presyo nito, update price. Dito yan sa ano sa Rosario, Cavite. one sixty ang presyo nitong ano per kilo. Ito pong isa, ah, magkano ito ta?
Ito yung T M. Ah?
T M, Team A.
T M A.
Itong isa ate, magkano nga ulit ito? one fifty. Tapos itong isa, ito yung one ninety. Yan, pabago-bago po ang ano ang presyo po ng tuyong isda po. Ngayon mayroon tayong pa-pre-order na tuyo.
four thousand.
Nibili po ni Nestorlakay ang ano ang tuyong isda.
Ang P M na maputi, five thousand.
Ito yung one sixty, ito po yung one fifty, at ito po yung one ninety.
Oo, five thousand ang P M ha? Ang medyo.
Ah.
Ito yung ano one fifty. Ito ngayon ang presyo ng tuyong isda.
Ito yung gusto ni, ano, ni Leslie. Tamban na tuyo.
Ito yung tamban na tuyo.
Uy, gawin kaya natin ito kalahati, ano. Ito yung one fourth.
Para ma
No?
Sa maliit?
Oo.
Ito po ngayon ang mga update ano ng tuyong isda po sa Rosario, Cavite.
Hindi pinapapili.
Hmm?
Ang dami po ditong tuyo. Merong ano, ito labahita, iba't ibang klaseng tuyo at daing na isda. Bumili lamang po tayo ng ano ng galunggong, na tuyong galunggong at saka tuyong ah, Salinas sa tamban.
Ito, anong size nito? T M?
Ito may mga iba't ibang sizes po ng dilis.
Gano'n, one eighty?
Kasi ang ano na
Ito po pumipili po si ano ng ng tuyo. Ito yung sa ano one ninety ang kilo. Sa mga gustong pumunta dito sa Rosario, Cavite, ah, ang price po ng tuyo, ah, nagbabago po yan. Minsan nagti three hundred sila. Depende po yan sa ano sa ano po sa kanilang ano supplier ng mga tuyong isda.